Magandang gabi, bayan! Umabot na sa isandaan at walumpo at walo. one hundred eighty-eight ang patay dahil sa bagyong Tino, habang isandaan at walumpo at lima ang nawawala. Ayon ito sa pinakahuling
Nakakalungkot, nakakabagbag damdamin, nakakapanlumo ang ganitong pangyayari na marami ang nasawi. Halos mawas out ang mga kabahayan at mga ari-arian. Ito'y dahil sa korupsyon. Magsasagawa po tayo ng sariling investigasyon ukol sa flood control na nangyari sa Liloan na doon ay maraming nasawi at nawas out ang bahay. May karapatan po tayo dahil tayo ang dehado. Pira natin ang ginagastos dito. At ayon nga po sa nakalap na impormasyon ng inyong lingkod, ang Liloan, Barangay Cotcot, ang Cotcot River po ay binadget na ng gobyerno mula twenty twenty-four hanggang twenty twenty-five na nagkakahalaga ng three hundred ninety-five billion pesos. three hundred ninety-five billion pesos. Napakalaking halaga. At noong Marso twenty twenty-five ay idineklara na itong completed. Completed na po. At ngayon ay gagamit tayo ng teknolohiya ng uh, Google Earth upang malaman natin kung totoo nga ba na completed na at ano nga bang nangyari, bakit binaha pa ang Liloan. Gagamit po tayo ng live satellite. Ayan, kitang-kita pa si ano, paparating na bagyong Uwan. At hanapin natin ang Liloan, Cebu. Ayun, Cebu. Tayo na po ang mag-imbestiga dahil yung dapat gumawa nito ay abala sa pag-imbestiga sa Davao. Ito na po, nandito na tayo sa may Liloan, ang Cotcot River, at titingnan natin kung may flood control nga dito. At nakikita natin ay wala. Ibig sabihin, ghost project.
Eto, may nakita tayo, pero kakapiraso lang po. Ah, sandali, balik natin. Hindi natin may focus. Kakapiraso at sa kabila, wala. <laughs> Ang pangyayari. Hanap ulit tayo. Eto, mayroon. Medyo mahaba-haba. Pero parang substandard din. Hanapin muna natin kung mayroon pang iba nito. Pagkatapos ng kurbada ng ilog ay putol na. Wala na. Ayun, may karugtong pero sa kabila wala. At pagkatapos nito, no show na. Ah, wala na. Ito ngayon ang sinasabi ko. Kung nagawa sana dapat ng maayos ang flood control na yan, di dapat safe ang mga nakatira dyan. Wala sanang mapapahamak. At ang nakapagtataka pa, project is completed, hindi man lang in-inspection. Pwede namang mag-inspection gamit ang Google Earth. Diba?